Ako ang Kuya E.
Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw po sa inyo at itago niyo po ako sa pangalang Ombet. Kuya E, bago ang lahat ay binabati ko kayo at mga listeners. Paganda po ng paganda ang boses mo, kaya talaga namang maraming pumupukol sa'yo na bashers o sabihin na nating mga inggit. Pero alam ko po na mas marami po yung nagmamahal sa inyo at humahanga. Isa rin po ako, Kuya E, doon sa mga madalas humanga sa mga kwentong ibinabahagi sa inyo ng mga senders. Meaning, isa po ako doon sa nakiki CNL o <laughs> sana all sa mga istorya. Ako, Kuya E, naranasan ko rin naman ang kiligin. Pero masasabi kong wala yatang forever na para sa akin. Oh, bakit naman? Ang ibabahagi ko po ay ang tatlong lalaki na minahal ko pero wala. Sawi ako sa huli. Simulan po natin kay Polding. Natawa naman ako sa Polding. By the way, Kuya E, open naman po ako sa mga friend ko as gay pero hindi ako yung openly gay, kumbaga ay paminta. Nakilala ko si Polding sa isang tropa din na bisexual. Nasa isang inuman po kami nang ipakilala ko sa kanya. Bagong dating pa lang si Polding at masasabi ko na may karisma siya. Moreno, matangkad, malakas ang dating. Ang tawag sa kanya ng tropa ay Goma dahil parang Richard Gomez daw ng kabataan. Sino ba naman ang mag-aakala na ang gabing yun may magaganap pala agad sa amin ni Polding? Average lang ang size ni Polding, pahaba na payat din ito. Akala ko, Kuya E, isang tipikal na one night stand lang ang nangyari pero hindi naman naglaon ay naging palagian kaming nagkikita. Sweet si Polding. Medyo wild sa pagniniig, yung tipong minsan ay parang gusto nilang lamunin ng lahat. Si Polding, Kuya E, ang nakauna sa akin. May mga nakaduna ako dati pero walang pagpasok na nagaganap. After months being together na parang kami na hindi, minahal ko siya pero bigla na lang siyang hindi nagparamdam ng walang paalam. Hindi nga nagparamdam, walang paalam. <laughs> Maaga akong nabiktima ng ghosting.
Dahil sa nangyari, ayaw ko mang sabihin kahit papaano nalungkot ako dahil sa umasa ako sa aming relasyon hanggang narealize ko. Siguro nga hanggang doon na lamang yun at tanging pangkama lang ang gusto niya. Kuya E, matagal-tagal din po akong namahinga pagdating sa pag-ibig man o kailan. Nag-focus ako kahit papaano sa trabaho at sa pamilya. Tipong walang aura-aura o sabi nga ay trip-trip. Kinaya ko naman ng halos isang taon pero binasag ang pananahimik ko ng isa na namang aantig sa aking natutulog na damdamin. Taray ng natutulog na damdamin. Ang pangalawang lalaking nagpatibok ng aking <laughs> hotdog, este, puso ay si Brian. Si Brian, akala ko ay isang straight. Sa restroom ng building namin ko siya unang nakita, Kuya E, at nasilipan na may itinatagong big embutido. Napatingin to sa akin na tila galit. Nakakatakot ang itsura niya na akala mo eh masasapak niya ako. Kinalaunan ay makakatrabaho ko pala siya dahil siya ang bagong IT sa aming office under my supervision. Siguro nung una, nagulat siya at naguluhan dahil halos maging boss niya pala ako. Pero dumating sa punto na nagsorry ako sa kanya at magpakumbaba. Ganun din naman siya. Masipag sa trabaho si Brian. May girlfriend na nakilala na rin namin sa ilang buwan niya sa aming office. Naging casual kami ni Brian at walang eksenang naganap hanggang sa isang araw na biglang bumagyo at bumaha sa labasan namin na tipong hindi ka talaga makakalusong. Nag-iba. Ang iba sa office ay nagsilatag para magpalipas ng gabi. Yung mga table-table na pinagharang-harang ang tila ba mga kwarto-kwarto ng ilan ding mga tauhan. Sa isang sulok ay tinanong ako ni Brian, pwede raw ba kami na magkatabi? Sabi ko ay okay lang without thinking na may magaganap pala sa amin. Sa kalaliman ng gabi ay may kamay akong naramdaman na naglagay sa aking kamay sa kanyang mainit na bahagi ng katawan o pops. Hindi ko alam kung L na L lang nun si Brian kasi naka-standing ovation yun. So, nalantakan ko ang big, big pops niya, Kuya E. Mabuti na lang na medyo malayo-layo yung ibang mga naglatag ng table o ginawang parang kwarto yung table.
Hindi makakaila na dak si Brian na talagang in-enjoy ko. Kuya E, naging lagi ang pagkikita namin ni Brian at minsan nasa malamig na lugar kami. Walang anumang usapan pero ayun, na-fall na naman ako. Minahal ko si Brian kahit na sinabi niya sa akin na hanggang sa L lang kami magsasama. Alam ko namang ako ang lugi sa huli, pero tinanggap ko pa rin ang ganong relasyon na pagpapalantak at romansa lamang ang nagaganap. Ako lang ang gumagalaw, basta siya hihiga lang o bumuboses o ungol. Sabihin ko man sa una na ini-enjoy ko lamang si Brian ay nalugi pa rin ako dahil sobrang marupok ako, Kuya E. Siguro nga ay mali ako dahil minamahal ko ang hindi ko dapat mahalin. Halos isang taon din, Kuya E, ang mga naganap sa amin ni Brian hanggang sa lumipat na siya ng company. Hindi na rin nagpatuloy ang aming pagkikita o kung ano paman. Meaning, naiwan na naman akong luhaan. Kuya E, kasalanan bang maging malungkot at tanga-tangahan? <laughs> Ikaw makakasagot niyan. Sabi ko sa sarili ko, maglalaro na lang ako at walang pag-i-invest ng feelings dahil lagi na lang akong talo. Talaga, dahil hindi naman ako minamahal. Kahit maraming eksena ay tinatanggi-tanggihan ko hanggang sa may pinakilala na naman sa akin ng aking kaibigan, si Logan. Anong umpisa ng pangalan niya, Beth? <laughs> Si Logan ay isang simpleng lalaki na masasabi ko na hindi ko type. Walang karisma. Pero si Logan ang unang nagparamdam sa akin na ako ay kamahal-mahal. Ibig kong sabihin, Kuya E, si Logan ay taimtim na nanligaw sa akin. <laughs> Tari ng taimtim. Parang sa dasal ko lang naririnig yun. Sinusundo ako sa opisina, nililibre kung saan nagro-road trip. Masasabi ko na nakuha ako ni Logan sa kanyang panliligaw. Walang naganap sa amin hanggang maka-6 na buwan nang sinagot ko na siya. Kahit pala hindi mo type sa simula ang isang tao ay darating din ang oras na magugustuhan mo siya and yet, mamahalin mo, Kuya E. Siguro masasabi ko na ang legit at talagang naging boyfriend ko na may pagmamahal ay si Logan. Super loyal na loyal sa akin si Logan. Walang ka-issue-issue sa katawan. Kung minahal ko ang naunang dalawa without anything in return ay doble ang naging pagmamahal ko, baka triple o quadruple pa kay Logan na nagpadama sa akin ng tunay na pagmamahal. Naipakilala ako ni Logan sa pamilya niya at naging open kami. Kuya E, masaya ako sa aming relasyon noon ni Logan at umabot kami ng 3 years.
Pero dumating ang oras na sinubok kami ni Logan nang mamatay ang kanyang ama at naging siya ang tipong naging breadwinner or padre de pamilya. Nawala sa wisyo ng pag-ibig si Logan at humiling ng katahimikan. Sabi ko, handa naman akong tumulong sa kanya pero parang ayaw niya ng ganun. Pilit ko siyang inintindi at baka nagluluksa lamang kasi siya, pero lingid sa kaalaman ko ay nag-aasikaso na siya ng papeles at hindi man lang nakapagpaalam sa akin ng pangingibang bansa. Akala ko, Kuya E, ay si Logan na ang talagang para sa akin, pero sa isang iglap, sa walang paalam ay iniwan pa rin ako sa kabila ng pagmamahal ko. After ni Logan, Kuya E, wala na akong naging iba pa talaga na minahal kundi mga playtime na lang hanggang sa magsawa na rin ako. Paminsan-minsan, masasabi ko na hindi pa rin mawawala ang L o patikim-tikim na lang. At 52, Kuya E, hindi ko man masabi na happy ako pero ganun siguro talaga ang buhay. Minsan matatapos na lang ang chapter ng single ka. Wala na akong naging balita sa mga naging bahagi ng buhay ko na tatlong lalaki hanggang sa recently ay nalaman ko na 2 years ago ay pumanaw na si Logan dahil sa pandemya. Nakakalungkot lang, Kuya E, na never talaga kami nagkaroon ng closure man lamang ni Logan sa hinaba ng mga panahon na lumipas na inisip kong siguro kaya hindi ako nakamove on sa kanya kasi siya yung hindi ko tipo sa una pero sobrang minahal ko. Pasensya na po kayo, Kuya E, kung <laughs> napadrama pero ramdam ko masarap po pala sa pakiramdam ang mai-open ito sa inyong programa. Kuya E, sana po ay mas dumami pa ang inyong subscribers sa inyong channel at God bless you po. Ombet. Uy, grabe no. Yes, sobrang nakakalungkot no yung nangyari sa'yo. Kumbaga, nagmahal ka lang naman no. Yung ang masakit doon no, yung mga tao talaga, may mga tao talaga na umaalis na lang na walang paalam no. So sana man lang no si Logan kinausap ka man lang o kahit nga ba nagluluksa pa siya, eh, 'di ba? Ano ba naman yung magpaalam siya no sa'yo. Pero well, siguro ganun nga talaga. Minsan talaga may mga tao na bigla-biglang hindi mo alam, biglang mawawala o biglang aalis sa buhay mo, no? Kailangan tatagan natin yung loob at kailangan natin na gawin yung makakaya natin para mas makabangon tayo sa buhay. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Ombet, no? Dapat binuksan mo pa rin ang puso mo. Pero well, sa mga pinagdaanan mo, siguro nga, Hindi naman sa deserve, pero siguro mas okay rin naman sa'yo yung mga naging nagawa mo na lang na <laughs> playtime, playtime. Anyways, muli maraming maraming salamat po sa patuloy po na pagsubaybay, pagsuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.